Mula dun sa ating video tungkol sa NOC Code, ano ba ang NOC Code? National Occupational Classification. Mula sa video ko na yan ay merong mga nagtatanong. Halimbawa, yun daw po bang NOC Code ay kailangang ilagay sa resume? At ang sagot ay hindi. Hindi naman kailangang ilagay sa resume ang NOC Code, sapagkat sa resume, ang nakasulat doon ay ang inyong mga experience. Kailangan nga lang ang mga experience ninyo ay related rin sa nakasulat doon sa NOC Code. Ang NOC Code po ay makikita sa LMIA, Labor Market Impact Assessment, na ibibigay sa inyo ng employer. Example na ginawa ni Ate Menchie ay ang resume for construction worker. Ang construction worker, guys, ay merong NOC code na 75110. Sa resume, nakasulat ang inyong mga experience, kung anong alam nyo sa trabaho ng construction worker. Actually, ang sakop pala ng 75110 ay construction trades helper. Marami pong mga iba-ibang title ng construction jobs ang nandyan, ano? Pero ang experience ninyo kailangan somehow ay related sa nakasulat sa NOC. Ito po yung mga nakasulat sa NOC, ay yung mga job title, at yan din yung mga main duties. Dapat po ang mga yan ay taglay ninyo. Kung hindi man lahat ay meron dyan na taglay ninyo na nakalagay sa inyong resume. Yan ang impormasyon si Ate Menchie. Thank you for watching.